Hello mga kabam, good morning. Welcome sa aming VlogMas Day seven. Kaso medyo hindi maganda yung uh, Day seven na Vlogmas natin mga kabam. Kaya kasi nagising ako, itong si Baba umiiyak. Nung hinawakan ko yung leeg niya, ayun nga, may lagnat na naman. Parang last month lang ata eh, kakagaling niya rin sa sakit. Tapos ngayon, meron na naman. Meron pa naman kasi siyang ubo at saka konting sipon mga kabam. Ewan ko ba, ang hirap talaga kapag ganito nangyayari kay Baba. Kagabi pala, naririnig ko umiiyak na siya. Kaso akala ko naman eh may masamang panaginip lang siya or what. Kaya hinahawak-hawakan ko lang siya. Tapos nung mga madaling araw, nagising na siya, nagrereklamo na masakit daw yung tenga niya. Diyos ko, doon na ako kinabahan kaya wala rin akong tulog. Nung paulit-ulit niya sinasabi sa akin na masakit daw yung tenga niya, dali-dali ko din naman tinignan. Siguro mga three A M na yun. Tapos nung pagkatingin ko, sabi ko wala namang, alam mo yun, namamaga sa labas or what. Tapos sabi niya nga daw, eh, nasa loob daw yung pain. So yung ginawa ko na lang ay kumuha ko ng cotton buds at nilinisan ko yung tenga niya. Sabi, tapos after nun, tinanong ko siya kung okay na ba. Sabi niya may konting pain pa daw. Tapos gusto niya na i-massage ko kasi napapansin ko habang minamasahe ko yung tenga niya, nakakatulog siya. Pero kapag hindi ko naman minasahe at tinanggal ko na yung tipong nawala na ako ng malay kasi nga syempre antok na rin ako mga kabam. Ayun, nagigising talaga siya. Kaya sa isip-isip ko, bukas kapag masakit pa din yung tenga niya is dadalhin ko na talaga siya sa clinic or sa hospital. So yun nga, pagising ko, nakapa ko na mainit talaga siya at meron siyang lagnat. So pinainom ko naman na siya ng gamot mga kabam at tinanong ko kung masakit pa din yung tenga niya. Sabi niya hindi naman na daw. So ayun, pinainom ko lang ng gamot sa kanyang lagnat at saka sa sipon. Tapos pinagpahinga ko na at habang siya yung nagpapahinga, ako ito nag-aayos ng aming damitan kasi sobrang kalat na talaga. Naging busy rin ako diba this past few days mga kabam. Alam nyo naman na meron silang yung field trip and then right after that, grabe yung pagod ko talaga noon. Tapos nitong upcoming week naman ay <laughs> magiging busy na naman ang lola nyo, kanami gid. Second grading exam na kasi nila mga kabam and right after that ay Christmas party na nila. So ayun na nga, habang nagpapahinga nga dyan si Baba, ito linis-linis muna ako kasi ang kalat na talaga ng wardrobe namin. Hindi nga siya dyan mapakali, ikot nga siya ng ikot eh, kaya tinatanong ko siya kung saan pa ba yung masakit. Sabi niya wala naman na daw. Pag ganito pa din na may ubo at saka sipon at saka lagnat siya, dadalhin ko na lang talaga siya sa clinic mga kabam. Ang hirap kasi, lalo-lalo na sa ating mga nanay, diba? Ang hirap talaga na nagkakasakit yung ating mga anak. Yung tipong sasabihin mo na lang na sana ako na lang ang nagkasakit. Pero kapag inisip mo naman yung ganun, ganong bagay, ang hirap din na ikaw mismo na nanay magkasakit kasi paano mo maaalagaan yung anak mo, diba? Grabe talaga yung kaba ko kaninang umaga mga kabam. Kasi alam nyo ba, nung pagkagising niya, yun nga, sobrang taas ng lagnat niya. Tapos sabay sabi niya na, "Mommy, I cannot hear anything."
Pag sabi niya ganun sa akin, grabe yung kaba ko mga kabam. Sabi ko, anak, totoo ba yun? Huwag mo akong anuhin, huwag mo namang anuhin si mami kasi natatakot na ako. Sabi niya kasi hindi niya daw naririnig yung electric fan. Wala daw siya naririnig. Kaya ang sabi ko, totoo ba na wala ka naririnig? Eh, sinasagot niya <laughs> naman ako. Ibig sabihin talaga may naririnig siya. Siguro, ewan ko, parang may something lang talaga siguro nangyayari sa tenga niya. Pero yun nga, after nga nam-, niya naman nakapagpahinga, eh, nung tinanong ko siya ulit kung kamusta na, kung masakit pa din yung tenga niya, or wala ba siya talaga naririnig, or may any ano pa siyang nararamdaman sa bandang tenga niya, sabi niya wala naman na daw. Nung pinainom ko nga siya ng gatas niya mga kabam, hindi niya rin nga naubos. So ayun, bumaba pala ako dyan para kumuha ng tubig para every time papainumin ko talaga siya. Ang hirap kasi nitong painumin ni Baba ng tubig mga kabam. At ayan na nga, nagising na nga si Baba, kaya paulit-ulit ko talaga tinatanong kung may nararamdaman pa ba siyang sakit, kung ano pa ba yung mga tipong uncomfortable na nararamdaman niya sa katawan niya. Sabi niya naman wala na, at saka yung fever niya nga daw wala na, kaya <laughs> kinakapa-kapa ko din yung leeg niya, pero medyo mainit pa siya.
Still pain here?
Um, no.
Mm. You're your best friend. What's the name? What are the name? What are the names?
Elena.
And?
Crystal.
And? Who else?
Luni.
And?
Sophia.
Who else?
Chanel.
Oh, who else?
Aisel.
Who else? Some more?
Louis Sky.
Wow, you have a lot of friends.
Yeah!